Ang tindi niyo humala. Kung makahala kayo eh, eh kayo nga nang gatong sa akin eh, doon sa barangay meeting eh. Kayong uh, umurot sa akin eh. Tapos kung makahala kayo, parang uh, ako lang ang may gusto na umalis to si Mamon. Ala.
Uy, halika, mag-sorry tayo. Nakakahiya naman. Halika na.
Victor, sinaktan mo ang lola mo. Mag-sorry ka. Nagkasakit ka at pinagaling ka niya. Hmm. Laking karma mo na lang kung hindi ka pa mag-sorry. At hindi lang dapat ikaw ang mag-sorry. Darling, pati na rin ikaw.
Mm. Eh,
Hindi, hindi, hindi. Hindi nag-walk out yan. Style niya yan eh. Kunwari, sa mga loob, walk out, pero nandyan lang yan, nakikinig yan. Tingnan nyo. Oh? Ha? Oh, wala, di ba? Nag-walk out talaga.
ito naman, oh.
Mami,
Oh.
eh, paano to? Kailangan niya natin mag-sorry sa kanya. Eh, anyway, talaga namang pinagaling niya ako.
Eh, magsuri na kung magsuri, pero yung lolang mo yan, ngayon mabait, bukas iba na naman. Ganyan ang cycle ng buhay niya.
Uh, bale, isip tayo ng paraan. Kailangan patas ang uh, vampira sa Bisaya. Kung may pangil sila, may utak tayo.
Ba, ganyan talaga ang Bisaya dong. Susakto yung ka.
Oh, apo ko, Victor. Ah, Vendetta? Ah, anong ginagawa mo rito?
Anak ko si Vladimir, ha? At may karapatan akong bisitahin siya, ha? Lalong-lalo na ang apo kong si Victor, ha?
Gaano ka katagal dito?
Six weeks, six months, six years. Bahala na, ha?
Oh no, Switzerland, here I come.
Ah, sandali. Ah, kailan ka babalik? Huh?
Ewan ko. Maybe six weeks, six months, six years. Bahala na.
Mami, buti na lang nakita niyo yung picture ni Lolo.
Ah,
Kamukha-kamukha ko pala talaga.
eh, eh, kailan daw babalik yung lola mo?
Ah, uh, six weeks, six months, six years. Ewan.
Talaga? Anak ka talaga ng Bisaya daw. Huwag yun, atras-atras. Sige lang, diretso-diretso lang yun. To the win!
Bisaya for the win!